Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Alam na ng lahat na sa bawat presidente na nauupo sa ating pamahalaan ay may kanya-kanyang estilo at pamamaraan paano ipatupad at patakbuhin ang mga plano niyang gawin para sa ikakabuti ng ating bansa. Sa panahon ni dating Presidente Rodrigo Roa Duterte ay naiiba ang estilo nito pagdating sa ugnayan niya sa bansang Amerika. Hindi kagaya ng mga nagdaang presidente na pabor at maayos ang relasyon sa Amerika. Si FPRRD, meron naman siyang sariling rason na pinaniniwalaan niyang makakabuti sa mga Pilipino kung bakit ayaw niya na magkaroon tayo ng hidwaan sa katabi nating China. Marami ang mga sumuporta noon sa kanya dahil sino ba naman ang may gustong magkaroon ng giyera? Lalo na't alam mo na wala kang kalaban-laban, lalo pat sinasabi mismo ng Pangulo na may mga missiles na ang China na nakatutok sa Pilipinas.
There are already guided missiles in that island. And the fastest that they have installed there can reach Manila in 7 minutes. You want war?
May mga natakot pero meron din namang hindi at patuloy na naiinis sa ginagawa ng China pati na rin sa mga biro ng Pangulo.
Si Xi Jinping mismo nagsabi. And he's a man of honor. Kaya nga sabi ko, why are you so sparing? Gusto ninyo, gawain na lang ninyo kaming province, Fujian, pati Philippine province of China. Di wala tayong problema. We say, libre na lahat.
Sa pag-upo ni Pangulong Bongbong Marcos ay muli na namang naiba ang approach ng Pilipinas sa China. Kung gaano kaluwag at pinupuri ng dating Pangulo ang China noon, ngayon naman ay protesta ang inaabot nila sa Pilipinas dahil sa pagka-agresibo nito. Sa mga barko ng Pilipinas na naghahatid ng supply sa tropa sa Ayungin Shoal, kaawa-awang tingnan ng mga Pinoy na palagi na lang binobomba ng malalakas na tubig sa bawat hatid nila ng pagkain sa mga sundalong nakabase sa nabubulok na barko na BRP Sierra Madre. Ngayon ay punong-puno na ang Pangulo at papalag na ito. Ayon kay Pangulong Marcos, hindi daw gusto ng Pilipinas na magkaroon ng konflikto sa kahit na anumang nasyon, lalo na ang mga nasyon na nagsasabing tayo ay kaibigan nila. Pero Hindi rin daw basta na lang tatahimik at susuko ang Pilipinas. Dagdag pa ng Pangulo, na karapatan ng Pilipinas ang gumawa ng mga hakbang na naaayon at responsableng pamamaraan paano labanan ng agresibo, delikado at mapangahas na ginagawang pag-atake ng Coast Guard ng China at kanilang maritime militia. Hindi raw basta-basta susuko ang mga Pinoy, kagaya ng palaging nangyayari sa West Philippine Sea. Pilipinas pa ang palaging may sala kung bakit nila binobomba ng malalakas na tubig ang bawat barko na naghahatid ng supply sa BRP Sierra Madre. Panindigan ng China na dinidepensahan lang nila ang kanilang karapatan para pigilan at itaboy ang anumang barko na nagbabantang pumasok sa kanilang teritoryo. Tigilan na raw ng Pilipinas ang ginagawang panggugulo sa teritoryo ng China. Nagdadagdag lang daw ito ng tensyon sa karagatan na pinag-aawayan. Kahit na napakaklaro na ng kuha ng mga videos na palaging minamaltrato, hinihiya at hindi nirerespeto ng China ang barko ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Kahit pa sibilyan na mga mangingisda ang mga ito, ay sila pa ang may lakas ng loob na magsabing Pilipinas pa raw ang nag-uumpisa ng gulo at nagpapakalat ng maling impormasyon patungkol sa kung ano ang totoong nangyayari. Kahit noon pa man sa panahon ni FPRRD ay marami na ang mga bansang kumakampi sa Pilipinas dahil sa nakikita nilang nasa tamang disposisyon ng ating bansa. Sadya lang talaga na dinadaan tayo ng dahas ng China para matakot. Walang pakialam ang China sa napanalunan natin na kaso pagdating sa usapin ng teritoryo sa West Philippine Sea. Makailang beses na rin siniguro ng Estados Unidos na tiyak ang tulong nila pagdating sa usaping militar sa oras na may pinaputok ang barko ng Pilipinas ang China. Kung marami ang natutuwa sa sinasabi na ito ng Estados Unidos, marami naman ang hindi pabor dito dahil sa oras na magkagyera sa West Philippine Sea ay siguradong maaapektuhan ng buong Pilipinas. Sabi ng iba, hindi gyerang sagot dito dahil Pinas ang mas kawawa kapag nag-umpisa na ang labanan. Sanksyon raw dapat ang gagawing panlaban sa China. Imposible na raw na bibitawan pa ng China ang kanilang pagkakahawak sa mga teritoryo natin na kanila nang naagaw noon pa, hindi pa man nakaupong mga presidente sila Duterte at Marcos. Nang dahil sa malamya at pabor na pabor umano na pakikitungo noon sa China ni dating Pangulong Duterte, ay kaya raw ito ang nangyayari sa atin ngayon ayon sa mga kritiko ng dating Pangulo. Sinisisi nila ngayon ang tinatawag ni dating Malacanang Presidential Spokesperson Harry Roque na isang gentleman's agreement ni FPRRD at Xi Jinping. Ito daw ay kasunduan ng dalawa na papayagan ng China ang Pilipinas na makapaghatid ng supply na pagkain ng mga sundalo na nakabase sa BRP Sierra Madre. Hindi pwede ang magdala ng kahit anumang bagay na gagawing pangkumpune sa nakasadsad na barko ng Pilipinas.
Hindi raw yon isang sekretong deal ni FPRRD sa China dahil sa isinapubliko rin daw ito noon ni dating Foreign Affairs Secretary Alan Cayetano. Bawat presidente ay may kanya-kanyang diskarte sa paraan ng pamamalakad nito. Walang kasiguraduhan na ipagpapatuloy ng papasok na presidente ang mga proyekto at polisiya ng papalabas na na presidente ng bansa kahit pa nga na magkaalyado sila. Pero naturalmente ay gugustuhin rin ng bagong presidente ang gumawa ng sarili niyang legasiya kung saan ay siya mismo ang maghuhubog nito. Ang lahat ng nangyayari na ito ngayon sa ating bansa pagdating sa usaping West Philippine Sea ay siguradong maiiba, mababago sa oras na manalo sa pagkapangulo kung tatakbo si Vice Presidente Sara Duterte. Alam naman natin na mas gusto nitong maging malapit tayo sa China kesa magkaroon ng away sa kanila. Ang mga base militar ng mga Amerikano na nagsisilbing panangga sa agresyon ng China dito sa Pilipinas ay umasa kang baklas ang lahat ng ito sa oras na si Inday Sara na ang umupo sakaling manalo. Kaya kahit ano pa man ang iyong disposisyon sa ngayon, mapagusto mo o ayaw mo sa China, ay dapat na maghanda ka na na pwedeng mabago ito. Depende sa kung anong klaseng desisyon ang pupursigihin ng uupong presidente. Hanggang reklamo ka na lang sa oras na iba kesa gusto mo ang tatahaking pamamaraan ng bagong presidente sa paghawak sa kaso sa China. Nasa mga politiko na ating binoto ang kapangyarihan para gumawa ng desisyon at sundin ito, kahit pa na sa paniniwala mo ay mali ito. Ikaw, ano sa palagay mo? Dapat bang wag na lang tayo pumalag sa ginagawa sa atin ng China?
Baka sabihin naman nila na makatsino kami ha. Wala akong pakialam kung kumikiling kayo sa Amerikano, kumikiling kayo sa Chino, wala akong pakialam. Basta importante yung ating interes bilang Pilipino.
主席习近平、习近平、习近平、中国驻菲律宾大使黄溪连。
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador. Historiador.